Hello guys, isang magandang araw po sa ating lahat. So after 2 months po na natamaan po yung baboy ko po ng ASF, ay ayan po ay may makiklaim na po tayo sa Department of Agriculture. Dahil nga po ay na-insured po natin yung ilan sa mga baboy po natin, yung 10 breeders natin and 20 fatteners. Ano. So yun ang kagandahan guys na ma-insured po natin yung baboy po natin. Kasi sobrang nakakatakot po yung sakit po na lumalaganap ngayon. Yung African Swine Fever. Ano? So sobrang akong nagpapasalamat sa program ng government na in case na may mga disasters na ganito ay meron pa tayong makiklaim kung napa-insured po natin siya before po na nangyari po sa mga alaga po natin. Okay, tara guys, samahan niyo po ako. Sa Gattaran po natin kukunin. At hindi ko alam kung magkano, ano. Pero ngayon pa lang nagpapasalamat na ako kasi nga in amount naman yun is malaking tulong na para sa akin para makapag-start ulit. Dahil sa 78 na baboy na nawala sa atin. And of course, may mga previous problema pa tayo doon sa mga kinain nila dahil sa dami nga nila guys. So, makakatulong yun sa atin para matugunan po yung mga pagkakautang natin sa pagkain ng baboy. Okay, tara guys, samahan niyo po ako. Okay guys, ayan nga at papunta na tayo sa Gattaran. Doon nga po kasi yung pagkikliman po natin ng yung makukuha po natin na galing po sa government dahil po doon sa pagkamatay po ng ating mga baboy. So, pero naka-insured po siya guys, hindi ko alam kung anong case po doon sa mga natamaan tulad ko, kung ano po yung proseso po doon. Kasi sa akin po naka-insured po yung 10 breeders ko at saka yung 20 fattenings ko. So sa mga magtatanong later on, hindi ko po alam kung ano po ang paanong proseso, kung may makiklaim ba doon sa mga natamaan na wala pong or hindi po naka-insured po yung mga alaga po nila. So <clears throat> yun ang kagandahan guys na kapag may mga program po yung government ay i-adapt po natin siya. Minsan kampante po tayo na malayong mangyaring ganito sa mga alaga ko or ganito lang yung alaga ko, isa dalawa lang naman. Pero malaking bagay guys na may registered natin siya, mapa-insured natin siya. Kasi in my experience guys, yung isang boar ko na namatay noon before po na matamaan ako ng ASF, ay meron din pa akong nakuha kahit papano. So meron pa akong nakuha ang 30 and 5. So ngayon hindi ko pa alam kung magkano po yung makukuha natin, ano, kabuuan na makukuha natin doon sa Sa mga namatay nating baboy. 78 yung namatay nating baboy, pero 10 breeders and 20 fattenings nga lang yung napa-insured po natin. And bago po man po na pinaprocess po yung mga requirements na kailangan po ay nasabi na po nila sa akin na maaaring kwan, no, hindi lahat mababayaran yung ganun kalaki kasi nag-over na po ako doon sa quota na dapat na matanggap lang ng isang hog raising ko, ano, owner. And pero para sa akin ay malaking bagay na nga yun guys, ano, para makatulong po sa malaking pagkawala ng mga baboy po natin at may maidadagdag po tayo doon sa mga hindi pa natin nabayaran na pagkain ng baboy. And kung may matira ay makapag-start din tayo ng pagkakakitaan guys. So I would like to encourage po sa may mga alaga pang baboy, once na nag-open po ulit yung pagpapa-insure po ng mga alaga po natin, i-grab po natin ang opportunity. Once kasi na may nag-positive na guys, narinig ko po na close po yung insurance po ng mga alagang baboy once na mayroong case na ng ASF. So hindi ko alam kung gaano katagal na pwede na ulit tayo na magpa-insure po. Pero pwede po tayong bumisita kapag medyo wala na po tayong naririnig na balita na meron pang mga kaso ng ASF po dito sa ating bayan. And mabilis lang po siyang lakarin guys, ano. Mag-take lang po tayo ng picture doon sa mga alaga nating baboy. And then alamin natin kung ilang buwan na, ilang taon na yung mga breeders natin. I-indicate natin kung lalaki at babae, anong lahi po niya. So yun lang naman po, ano. So and then pag pumunta po kayo sa Department of Agriculture, may form po silang bibigay sa inyo na papapirmahan po sa barangay. So hindi ko alam yung <laughs> mga form na yun guys, hindi ako matandaanin. And yung mga baboy po natin na breeders ay nire-renew po natin siya yearly, ano. Pero yung mga fattenings po natin ay parang months lang po siya, no? Kasi inabot lang ng 3 to 5 months yung mga kuwan natin, mga fattening natin. Sometimes 3 months nabebenta na natin. So wala na yun kapag nabenta po natin. No? So magpapa-insure po ulit tayo kapag meron ulit tayong fattening. Pero sa mga breeders natin, hanggat meron po sila yearly po ay kailangan po natin na i-renew po yung kanilang insurance.
So ayan guys, medyo malayo ang nilalakbay natin dito. Ano, dito na tayo sa Cagayan River at malayo pa po yung ating lalakarin para makatawid tayo, makapunta tayo ng Gataan. So share ko lang po guys para later on, sabay-sabay po tayo na mapa-insured po natin mga alaga natin, lalo na po nakakatakot po itong sakit na ASF. Hindi natin alam kung nasaan siya at sino yung maaaring maging carrier po nito, ano, kasi lahat pwede maging carrier, ano. Pwede yung mga ibon na nakatuktok doon sa may sakit na baboy, ano. Pwede yung lamok, pwede yung mga manok, mga aso, ano, or mas especially tayo po, ano. Sa akin guys, siguro kung magtatanong kayo kung paano ko nakuha, kasi parang ako po yung unang natamaan, ano, kasi ako nga lang po naman ang unang nagpa-check po, nagpa-blood sample. So ako ang lumalabas na unang natamaan po ng ASF po dito sa Lasam. Hindi ko exact alam kung saan ko siya nakuha. Pero ako kasi guys, may bar ako. So lumalabas palagi yung mga bar ko. So maaaring isa sa customer ko ay meron yung sakit yung baboy na ASF. At doon nga natin siguro nakuha yun guys. Or maaari doon sa mga inulam din namin, ano, kasi nag-ulam naman kami ng karne. Maaring doon din guys. So kahit okay naman yung biosecurity natin guys, nakakalusot pa rin talaga, no? Matindi po kasi yung African Swine Fever na ito. So ayan guys, malalaman po natin mamaya kung magkano po yung makiklaim natin doon sa mga alaga po natin. So may iba't ibang proseso po doon sa mga hindi naka-insured po. Hindi ko alam kung may mga claims po kayo na makukuha. So hindi ko po alam. Ito po ay sa akin ay naka-insured po yung iba kong mga alaga at yun pang makukuha po natin ngayon. So ayan, patawid na nga po tayo dyan guys ng bangka, pero wala pa yung bangka at inaantay nga po natin. Medyo pagod na nga ako dyan guys sa layo ng nilakad natin. Medyo mahabang lakaran yan guys. At yun, so encourage ko po sa lahat, pag nag-open sabay-sabay po tayo. Napa-insure po yung ating mga alaga at ating mga pananim. So yan, malapit na tayo guys.
Antayin lang natin saglit yung bangka at makakatawid na po tayo. At malalaman na natin guys kung magkano yung makiklaim natin. So ayan nga guys, at nandito na tayo sa munisipyo ng Gattaran. May mga kasama na nga din po ako dyan guys. At ito na po. <laughs> Ayan, meron tayong tatlong cheque po. A total of 102,300. So yun po yung natanggap po natin doon sa mga alaga po natin na naka-insured guys. Ano? So kinongrats nga po ako nung nagbigay po ng cheque, pero sabi ko sobrang malaki po yung damage, ano, ng babuyan natin. At yan yung mga kasama ko, naiwan na sila. <laughs> Bago nga tayo tuluyang umuwi guys, ay nag-CR muna tayo at nakita natin na napakaganda po ng gym po nila. Ang lawak. Ayan, at malinis po siya. So ayan guys, sa may mga katanungan, comment nyo lang at sasagutin natin sa abot ng ating makakaya. Maraming salamat po.